Pumanaw na si Jaclyn Jose. Alamin ang detalye. Pumanaw na ang veteranong aktres na si Jaclyn Jose, ngayong March 3, 2024, sa edad na 59 years old. Nakakabiglang balita ang kanyang pagpanaw, lalo na at alam naman natin, na isa pa rin siya sa mga aktibong veteranong artista sa showbiz industry. Ayon sa kumakalat na balita ngayon, ay natagpuan ang wala ng buhay na aktres sa kanyang tahanan sa Quezon City. Talaga namang nakakabiglang balita ito, dahil wala namang napapabalitang karamdaman ang multi-awarded veteran actress. Lalo pa at kabilang siya sa casts ng Batang Quiapo na pinagbibidahan ni Coco Martin. Wala pang kumpirmasyon kung ano ang sanhi ng pagkamatay ni Miss Jaclyn Jose. Ipinanganak siya noong October 21, 1964, sa Angeles City, Pampanga. Mary Jane Guck sa tunay na buhay. Sinimulan ni Jaclyn Jose ang kanyang karera sa pag-arte sa paggawa ng mga pelikula, taong 1984, nang siya ay magsimula sa showbiz industry. Maraming ng mga pelikula at soap operas and TV series ang nagawa ni Miss Jaclyn Jose, kung kaya't isa talaga siya sa mga iniidolo at tinitingalang aktres sa mundo ng showbiz. Si Miss Jaclyn Jose ang ina ng aktres na si Andi Eigenmann. Rest in peace, Miss Jaclyn Jose. Ano ang masasabi nyo dito mga kachismoks? Just comment down below. Please don't forget to click like and subscribe, para updated kayo sa mga showbiz at entertainment happenings.